Inion ra natin to pagluto, mga ka-idol. Pula-pula na yung bawang. Sunod na nato ang sibuyas. Pula-pulahin natin, mga ka-idol. Kasi sunod natin ang sahog nato nga pamalakasan na sardinas. So, pula-pula na siya, mga ka-idol. Sunod na nato ang pangmalakasang sahog. Mikos-mikos na to, mga idol. Kay aron ma shake yung lasa. Karon kay nagbukal na, mga idol, ang atong mga panakot ug ato dayon ni sunod ang batong. Pabukalon nato ni usa, mga ka-idol, haysa nato ilunod tong dahon sa kamote og ampalaya dahon. Mga ka-idol, nagbukal na. So ato sa ning timplahan og asin bitsin. Asin bitsin ra atong timplahan ni. Okay. Wa tay magic sarap. Dagan-dagan na to asin kay lami ng parat-parat, mga idol. So, takpan na to. Pero mga idol, bukal na ato ang kuanan og sabaw, mga ka-idol. Kay aron natay sabaw gupigupon kay ulan-ulan man. Lunod dayon nato ang kuan, mga ka-idol. Para mga idol, bukal-bukal na, mga idol. Ito na ilunod ning dahon sa kamote og dahon sa kuan, ampalaya. Ako nang gisagol, mga ka-idol. Katulo na nako ni gihugasan, mga idol. Mao nang sigurado wa na insekto. Ito na po ni siyang pabukalon, mga idol. Sa kabukal ani, mga idol, luto na ni. Di aran resulta, mga idol. Luto na, mga ka-idol. O ana na siya, mga ka-idol. Ang tawag ana, mga idol, kay ginisa man na naisabaw. Sa daling salita, ginisabaw. Thank you for watching.